Oo, oo, oo.
Wala na ina. One, two, three, go!
Oh, saglit mo na.
Nilunok na pati yung bote, oh.
One, two, go, go, go!
Go na.
Isa, dalawa, tatlo.
Game!
Ay, wala, lugi, negosyo. Isa, dalawa, tatlo.
Oh, one hundred yan.
Go, kuya!
Ay, ubos na.
Go, go, go.
Oh, sabay, sabay!
Oh, sabay.
Sabay, sabay.
Alam ko matatalo ko eh. Alam ko ma...
Isang na.
Sana all.
Alam ko naman matatalo ko eh.
Alam mo matatalo ka. Oh, oh, yan pa, yan pa, yan pa, yan pa. Oh.
Maglalagay ako ng limandaan dyan sa loob.
Oh, yan, yan, yan.
Pero bago yan, paano natin na ano yun? Okay, sige.
Pikit muna, pikit!
Ako manghuna ah.
Hanap pa muna mahula. Sino manghula?
Muna. Ayan, oh. Ayan na. Oh.
Parang ang dali ano? Parang nakita nyo agad kung nasaan na kaya.
Oh.
Limandaan na.
Nasundan na, oh.
Okay.
Oh, nasundan na.
Saan ba yun?
Nasundan na. Oh, nasundan na.
Ulitin mo muna.
Oh. Oh, ayun na. Ay!
Oh.
Partida, partida, partida.
Partida, nakita nyo na ha?
Oh, limandaan yan.
Oh, nahuhulog. Partida, limandaan.
Dikitan mo, uy.
Puta, ang bagal ha. Ang bagal. Oh, oh, ang bagal ha.
Bagal, oh.
Okay. Bago yan,
Saglit.
yung huhula. Hindi, yung huhula.
Ako ang una.
Eto ha.
Ako, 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 ako.
Oo.
Lahat naman kayo may cellphone.
Oo.
Ah, may cellphone lahat.
Meron ako ah.
Okay.
Bibidyohan ba?
Jeff!
Oh. Lahat kayo may cellphone ha.
Ako ang ano? Ayun ang record!
Okay, eto. Mayroon akong contact number na ah, sasabihin. Pag napindot nyo yon, yung unang makatawag, siya yung maglalaro dito. Okay, ihanda ang cellphone. Kasi hindi pwede mag-uunahan kayo dito. Sayang.
Saglit, saglit. Wait lang. Mani, ban tiyempo dito, record na to.
Oh, take contact number ha.
Ay, ano yun?
Oh, huwag sanang hanginin. Sa dalawa, tatlo.
Ay,
Wala, wala. Number mo.
Nawala na, nawala.
Number mo muna.
zero nine zero nine, nine two seven, eight eight two three.
Oh, pindot.
Pindot.
Calling.
zero nine zero nine, nine two seven, eight eight two three.
Saglit, kaya... Hindi, wala, hindi mo tinignan doon. Nice one, Beshi!
Ako yan, akin yan.
Now na! Now na!
Oo.
Hello, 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 hello. Sino to?
Hello, ako yan! Go nga!
Hello, hello, hello. Hello. Ayan o.
Walang humpay! Walang tigil! Ang nanalo ay walang iba kundi ako!
Anong number? Anong number? Ano anong number?
No na!
Banggitin mo anong number.
Hello?
Ayan, nagbigay ka ba?
Yung number. Ayan na nga, ayan na nga.
Diba? No na!
Okay. Nalaglag eh. Nalaglag, nalaglag, nalaglag.
Ulit mo na, pingin niya, pingin, pingin.
Ikot ulit, ikot ulit.
Ikot, ikot, ikot. Uy, pingin, pingin. Ikot ulit, ikot, ikot.
Oh. Anong pangalan na maglalaro?
Impacta!
Ah! Ay, Impacta. Tayo muna, tayo muna. Naku, parang kanina ko pa narinig yun ha.
Kaya nga, eh, vlogger ako eh.
Impacta. May huli na! Oh.
May huli na!
Wala pala, wala pala. Mamaya pa yun, mamaya pa yun.
Wala. Daya yun eh, wala na ikot eh.
Okay. Wala na ikot, wala na ikot.
Kasi hindi nila, kasi hindi nila nasundan. Siguraduhin mo makuha mo yung limandaan ah.
Okay. Saan ang gusto mo?
Nakuha mo na ma!
No na!
Ano na?
No na!
Oh, saglit. Huwag mo munang bubuksan.
Okay, hintayin natin.
Okay, huwag mo munang bubuksan.
Live na live tayong napapanood ngayon sa Joseph Boulevard.
Okay.
Hello! Kumain na ba kayo? No na!
Yan. Magaling, magaling, magaling.
Naunaan mo na ma! Hindi ba?
Kung may hiwaga, may engkanto, may diwata, may impacta!
Okay, ayan na, maglalaro. Pangalan ulit. Impacta. O, si Impacta ay pwedeng mananalo ng five hundred pesos kung mahuhulaan niya.
Impacta! No na!
Ayun na.
Eto na.
Naku, mukhang wala ah.
Isa. Dalawa. Ay, wala.
Ah!
Pero bago yan, para makapag-isip-isip ka, maglalapag ako ng isang daan.
O, ano yun? Hanip muna. Ah, ang galing mo.
Isang daan o bubuksan ko.
I-open mo na yan!
I-open ko.
Ayaw ko ng one hundred!
Gagawin kong dalawang daan. I-open ko. Dalawang daan.
I-open mo pa rin yan!
I-open. Aba, hintay muna ka.
No deal!
Hintay muna ka. Uy.
Wawin!
Oh, bubuksan. Hintay muna. Titingnan ko.
Huwag ka natin, baka ano mal.
Oh, oh, oh.
Dagdagan mo pa ng limang daan!
Oh, oh. Dalawang daan.
Dag- Dagdagan mo pa!
I-open ko. Bibili ako ng tatlo.
Lagay mo limandaan ah.
I-open mo na yan!
I-open. Oh, tat ayaw mo ng dalawang daan ha.
Ayaw mo ng dalawang daan ha?
Ayaw ko!
Pamigay na ng dalawang daan.
Kuya Will, Kuya Will.
Dalawang daan.
No!
Open!
Open! Open!
Ayaw mo ng dalawang daan ah!
No na!
Isa.
Pera! Dagdagan mo isang daan!
Dalawa.
I-open mo na! No na!
O, tatlong daan.
Oh.
Dalawang daan diferensya. Dalawang daan. Oh, saglit. Wala pa.
Ah!
O, ano?
Panigurado kukunin ko na yan!
Oh, kukunin mo na.
Oo! Kukunin ko na!
Pera ka.
Oo!
Styro!
Dadagdag ko yung tandaan dito.
No! Dito na ako!
Dito na.
Oh, deal!
Bakit mo nagbago?
Teka. Mukhang uh, papantay ah.
Ah! <laughs>
Pera, styro!
Ano na ang tagal mo?
Estero may sandaan. Oh, ito. Dagdagan ko pa.
Dito pa rin ako!
Dito ka pa rin.
Oo!
Isa. Dalawa. Tatlo. Sa'yo na. Wala.
Impact na! Nanalo ng tatlong libo! Ay,
Nawala yung limandaan? Nandito sa kanya. Kinuha niya.
Tangina, madama yung pera ko.
Hoy, saglit, saglit. Hoy, ito. Sayang, nasa loob.
Nandun pala yung ano.
Nasa loob.
Paano pag-angat?
Ah.
Di ano.
Kasi ano eh, nasa loob yung ano.
Naipit niya. Naipit. Sabi sa'yo, style, no?
Kaya pala tinanong mo, ano saan yung limandaan?
Ulit, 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 ulit.
Oo, nasa loob yung limandaan.
Sayang, sayang.
Okay, bayan na lang kami ng pira. Wala kami pira eh.
Nanalo, nanalo.
Okay.
Walang nanalo.
Nanalo.
Wala na.
Ayan ang ano, bilhin na yan, ano, ano.
Wala na.
Ibigay natin natin.
Ayan na, Wrecker!
Yaw na!
Pinira, pinira.
Dito kami sa Diwata, Pares mga kapatid. Alright.
Dali lang ng three hundred.
Dali lang three hundred doon ah.
Nahulaan nyo to, aalis na ako.
Yun.
Oh.
Oh, nawala ako, limandaan yan!
Oh.
Limandaan to, limandaan na. Oh, ito na, halika. Oh, walang camera. Sino nakakilala kay Grand Boulevard?
Kay Grand Boulevard!
Grand Boulevard Hotel.
Grand Boulevard eh.
Ah, saan banda siya?
Roxas Boulevard.
Isa, eh, ano nyo?
Roxas Boulevard.
Saan yan?
Roxas Boulevard.
Google nyo, Google, Google, oh.
Oh, Google nyo. Saan banda si Grand Boulevard Hotel? Sa Pasay. Pasay, saan banda ron?
Pasay, Pasay. Boulevard.
Sino katabi ni Grand Boulevard?
<laughs>
Grand Boulevard, dati ano.
Oh, Grand Boulevard Hotel.
San Juan ba yun? San Juan de Dios, di ba?
Oh.
Di ba?
Sino nakakaalala?
Para ha.
Wala pa?
Alam ko, San Juan.
Togo, Togo. Oh, Grand Boulevard Hotel, nasaan banda?
San Juan de Dios ata.
Ah, ito na, wala pa.
Wala, wala.
Katabi ni, ano, ni, ni Aristocrat, si Grand Boulevard. Yan, sa Manila, Manila.
Ah, dito, dito, dito sa ano, Raha Sulaiman.
Di ba? Oh, wala, wala.
Raha Sulaiman. Mahirap yan, mahirap.
Wala, wala, hindi na hulaan. Baclaran. Si Grand Boulevard Hotel. Oh, wala na. Meron pa, meron pa ako isang pahula. Gagawin ko isang libo.
Yun oh.
Yo, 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 isang libo.
Isang libo.
San libo yun oh. Tanga na.
Oo.
Uwi ka na yan, garahe na.
Ayan, may mga nagpapahula rito, isang libo.
Garahe na oh. Garahe na agad yan.
Walang camera, walang kasama.
Dito kami sa Pasay, sa ano, sa kay Diwata Pares.
Papahula na yan oh.
Papahula. Hulaan mo.
Kasama.
Oh, eto na. Mayroon pa.
Oh, isang libo na yan, oh. Puta.
Isang libo yan, isang libo, isang libo. Hula, hula, hula.
Boundary ka na agad yan, kuya, pag nahula mo.
<laughs>
Boundary na.
Ang Grand Boulevard, ang Grand Boulevard, isa, isang libo na to ha.
Oh, ayan, isang libo na, oh. Isang libo na, oh. Isang libo na, oh. Hula lang. Hula lang.
Hula, hula lang, hula yan.
Hula lang to, hula lang.
Hula.
Sa kasalukuyan, dinidemolish ang Grand Boulevard Hotel.
Oh, ayan.
Oo. twenty-one palapag yon. Sa ngayon, hulaan nyo kung ilang palapag na ang natitira.
Oh, hula lang, oh. Puta, hula.
Oo, sa twenty-one palapag.
Yung natitira, yung natitira, ang natitira na lang.
Oo, twenty-one.
Tatlo, tatlo, tatlo.
Ang dinidemolish ang Grand Boulevard Hotel. Ilang palapag na lang ang natitira?
Wala na, wala na yata.
Wala na.
Wala na, ubos na.
Wala na, wala na. Bibilang ako ng sampo.
Oh, wala na.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo.
Wala na.
Wala.
Ilang piraso lang natitira sa palapag? nineteen. Isa.
Ground.
Dalawa. Tatlo, tatlo, tatlo. Tatlo.
Isa, isa lang.
Isa, isa, isa. Ground floor na lang, ground floor na lang.
Isa lang. Floor na lang, ground floor.
Ground floor na lang.
Sa twenty-one palapag ng Grand Boulevard Hotel, ilan na lang ang natitira sa loob ng sampung buwan na dinidemolish na? Ilan na lang? Ilan, ilan, ilan na lang ang natitirang palapag?
Ilan? Basement, basement na lang, basement.
Basement, basement.
Basement, basement.
Walo, dalawa na lang, dalawa na lang ang maghula.
Basement na lang, basement na lang. Ubos na.
Anim. Oh, saglit. Mayroon mas malapit. Halika rito.
Yun, oh.
Halika, halika, halika rito. Puta, isang libong tumataginting to.
Yun, oh, isang libo.
Oh, malapit lang to.
Ano daw, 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 daw.
Nagpapahula, nagpapahula.
Anong ula, anong ula?
Ang natitira dyan.
Eh, dinidemolish na yung ano, yung...
Ilang ano?
Oo, dahil siya ang nakahula ng mas malapit, kanya na to. Oh, isang libo.
Yun, oh. Isang libo.
Oh, sa'yo na. Tanggapin mo.
Yun, oh, sana.
Walang camera, walang kasama. Ako lang.
Sana all, sana all.
Oh, isa na all, nanalo ah.
Sana all. Baka meron pa yung isa.
Baka mayroon ka pa paulaan.
Baka meron ka pa mapaulaan, isa pa.
Pito kalahati.
Pitot ka lahat eh. Mahirap hulaan yun, ah. <laughs>
Eto na. Ayan.
Ayan, meron pa isa. Isa,
Mayroon pa.
Sino? Um, meron pa, meron pa.
Mayroon pa, mayroon pa.
isa pa, isa pa.
Oo.
Limandaan lang, limandaan lang.
Ah, sabi niyo po, para buo.
Limandaan, limandaan.
Oh, yan, yan, oh. Oh, one five yan, one five.
Pahula lang yan, ha?
Walang kamera! Ako lang mag-isa! Walang kasama! Oh!
Oh, ano?
Okay. Ah. Pero ito ha, sa mga may nagtatanong, ah, kung sino si Grand Boulevard at ano ba ang meron doon sa Grand Boulevard ngayon, hanapin nyo lang po, Edwin po. Ah, Lunes hanggang Biyernes, nandun ako. O, sa mga nagtatanong kung sino si Grand Boulevard, saka kung ano ako doon sa Grand Boulevard. Ha? Ako lang naman kasi ang isang nag isang ahente ng Grand Boulevard Hotel sa Maynila, sa Malate.
Kasi, oh, boss, papasok ka na, Grand Boulevard, oh.
Oh.
Ay pwede na maging milyonaryo.
Ayun, oh.
Pero pwede rin mawalan. Oo. Sa tanong, wala bang tanong, bakit mawawalan ako?
Bakit, bakit, bakit?
Pwedeng wala, pwedeng meron.
Bakit, bakit?
Bakit? Bakit? Sa kasalukuyan ngayon, meron tayong partner.
Kasi natunaw na, demolis na.
Ano? Sa business partner, ano ba ang kailangan nyo pag kayo ay nakikipag-business partner? May kasalutan, may agreement, di ba? Oo, may agreement tayo, tama ba? Sa mga nanonood, sa mga nanonood ng mga bawat, ano nyo, oh, may tanong lang ako. Agreement sa mga partner. Oh. Ayan, kaya ang Grand Boulevard, pwede akong mawalan, pwedeng magkaroon dahil ito ay berbalan lang ang usapan. Ang sino mang makakatulong sa akin magsalita o mag-comment sa inyong mga uh, nanonood dyan na ano ba ang dapat gawin ng isang partner? O magkano ba ang dapat kitain ng isang partner na katulad ko sa isang Grand Boulevard Hotel na milyon-milyon ang value nito? Uh, kaya ako, ah, uh, oh yun.
Gawa kayo ng agreement sa abogado.
Isa ako sa mga, isa ako sa ahente ng Grand Boulevard Hotel. Ayan po. Ah, kung sino man yung uh, uh, may tanong, may concern, o makakatulong nito, nandiyan lang po ako. Lunes hanggang Biyernes. Sa Grand Boulevard Hotel.
Punta na sa abogado.
Ayan. Kaya yung mga comment na yan, magkakaroon kayo ano. Ayan. Okay, ngayon,
At bibigyan kayo ng...
para magkaroon kayo.
Gagawa kayo ng agreement doon. Tapos pa authenticate nyo, pa ano nyo. Ah... Uh, notaryo.
Notaryo.
Oo. Para maging legal. Notaryo nyo. Gagawa kayo ng kasulatan. Kaya punta kayo sa barangay, malapit sa barangay, nakasako.
Bibigay ako ng sampung nakatutok sa akin na camera.
Kamera. Ayan.
Tagisan na. Oh.
Oh, yun, oh.
Ay, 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 yan, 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 yan. Oh, dito pa, dito pa. Oh. Wala, bakit wala dito?
Ito, oh, meron pa dito.
Oy, naka-GoPro ka.
Nalagpasan nga, nalagpasan.
Oh, dito.
Gusto cellphone lang.
Dito. Oh.
Wala nang tanong, kuya.
Oy.
Oo, sakali, oh.
Para sa iba pang mga katanungan, doon na lang tayo kasi makakatraffic tayo, ha?
<laughs> Okay.
Ayos ah. <laughs> Ulit, sandaan ulit.
Swerte isang libo. <laughs>